Hello guys! Good evening guys! Ayan, dito tayo sa kusina guys, our routine assignment. Ayan, nagluto tayo ng kanton. Okay, gisa muna tayo ng panakot guys. Yung kanton, yung lutuin natin para sa panghapunan. Ayan. Gisa muna tayo sa panakot at saka yung subak natin. Ayan, gusto ko lang maluto siya guys na parang ano lang siya, walang sabaw, walang tubig. Gusto ko lang ng plain lang gid siya nga pagkaluto. Then may tuyuhan lang, gusto ko lang tuyuhan, tsaka yung bitsin or magic sarap. Ayan. Ilunod na natin yung kanton. Okay guys, samahan niyo ako guys sa ating pagluluto ng kanton. Ayan. I-mix-mix muna natin para siya maluto lang sa init ng ano, sa init sa kalaha. Ayan. Pwede naman natin siya lagyan ng konti lang na water. Ayan, hindi siya pwede na damihan og water kasi maano siya, malata siya guys. Konti lang siya, then mas mabuti na may dagdagan yung oil para siya mag-shiny. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Tapos na natin lunod yung kanton. Kitang-kita nyo, very crispy pa kay siya. Medyo matagalan pa yung pag-mix natin guys kasi hindi ko nilagyan ng water. Kasi gusto ko yon yung ano siya, pinamala lang gid siya guys na mataste gid nimo ang kalami, kasarap sa pansit canton. Gusto ko yung walang tubig, walang sabaw. Kasi kung lagyan natin ng daming sabaw, parang mawala ng lasa ng kanton. Oh, then malata pa din siya. Kaya nga, oh, tingnan nyo, crispy pa kay siya. Medyo matagal pa yung pag-mix natin guys. Sige guys, samahan nyo ako guys ha, sa pagluluto ng kanton.
Yan guys, ilunod na natin ang cabbage. Yan, lagyan natin na siya ang cabbage guys. Ayan, mix, mix muna natin. Pero hindi natin yan, parang half lang ang ating cabbage guys ha. Mas masarap yung half lang. Half cook lang yung cabbage kaysa ma-overcook siya. Ayan. Mix muna natin. Ayan, ang hirap naman guys. Ang hirap mag-video. Ikaw pa ang magluto, ikaw pa ang mag-video. Nako, ang hirap, walang taga-video natin. Solo flight na natin. <laughs> Okay lang, basta laban lang, laban Japan. Okay. Lapit na yan maluto guys. No, tingnan nyo, oh. See? Wala siyang sabaw. Ayan, ang gusto ko guys. Okay, mix, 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 mix muna natin. Okay, shout out sa lahat dyan ha. Shout out sa bahay team Kulitan. At saka sa mga bisita, mga visitor, at saka sa Team Poyaters. Mega love shout out. Hindi ko lang isa-isahin kasi baka may magtampo. Ang iba dili ma-mention. Ayan. Di ma-shout out. Ayan. Mega love shout out and good evening. Good evening sa lahat. Sa mga nanonood sa video ko, sa nag-support. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, panoorin nyo hanggang maluto na. Oh, sarap na siya guys. Oh. Good for ano lang siya ha. Para panghapunan lang ha. Simple lang. Simpleng ulam na kanton. Ayan.